Mga bagay na dapat mong maunawaan tungkol sa relasyon. Una, ang pinakamahalagang relasyon sa buhay mo ay ang relasyon mo sa sarili mo. Pangalawa, nabubuo ang tiwala sa pamamagitan ng gawa, hindi salita. Pangatlo, lahat ng relasyon ay may taas at baba. Huwag mong pabayaan ang iyong partner sa oras ng kanyang kahirapan. Ika nga, walang iwanan. Pang-apat, ang tunay na nagmamahal ay yung tinatanggap ka kahit may mga pagkukulang ka. Panglima, ang mabuting tao ay kayang gawing langit ang buhay mo at ang masamang tao ay kayang gawing impyerno ito. Pang-anim, huwag basta-basta magtiwala ng bulag. Huwag hayaan ang sinuman na bastusin ka. Itong pangpito ay pinakaimportante. Tandaan, ang respeto ay mas mahalaga kaysa pag-ibig at pagkakaibigan.
Mga palangga, magtiwala.
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Hawak ang pangako, hindi bibitaw.